Kiss me out of the
Sana all.
Loh, nindota kay ani nga balay, pre, uy.
Kini, ni mao ni nindot nga kawatan kay dako kay ang balay. Daghan kay kayamanan diri.
Unsa pa? Unya, unsa pa may gihulat nato? Tara.
Uy, abri ang gate.
Nagsaba.
Uh, gutom na kaayo, uy.
Paminaw na ko, bay. Ilar gyud ginatago ang mga pagkaon diri ba?
Basta ha, ayaw patakatag ingkit anak kay giingkit na nako na. Gahi na. Awa lagi, di mo maminos ako ah. Mga ignorante, manggod mo.
Agay, sakita kaayo, uy.
Huh!
Gahi man ni.
Ingon bitaw ko, gahi kay kag ulo.
Asa man dito mga on ani di ay?
Kanini ako ah, oh.
Waton lang nato si Manang, uy. Kay kabalo ko si Manang, kabalo sa asa nakatago ang pagkaon.
Basta, bahala na. Basta na lollipop, okay na ko.
Ay, luuya jud kay ni mga pag-umangkunan ni uy. Pati ako mga display gipangkaon.
What?
Gutom na gyud ay mo di ay.
Oh, Manang.
Sige lang kay udto naman, lutuan ta mo ha, kay ay mo kabalaka.
Pwede ra lollipop ako, Manang?
Kaluoy pod. Sige lang, daghan kay lollipop, hulat lang mo ha. Sige, diri sa mo ha kay magluto sa ako ha.
Uy, kalami ano, tutuan ta ni Manang ba? Kaon jud ko anang giingon nila nga beef stick.
Basta ako, ang akong gusto, spaghetti.
Basta, na lollipop, okay na ko.
Ay, kaluoy sa akong ilaga. Kailangan ko ng buyan para makadula-dula.
Pre! Samahan ay, pre! Ba? Pre! Oh!
Di na ko kumuusab. Di na ko mangawat. Magbagong kinabuhi na ko. Bahala ka diya, oy.
Yehey.
Hmm, lami kay ni ron ba?
Makakaon na gyud kog beef stick karon ba? First time ra ba gyud ni nako.
Basta tol, dili naman ta, ba na tagkaon tol?
Ako, lipap jud ako ah, ha.
Ay kabala ka, bisag palitan ta pa ka. Abri na nako ni. Wow! Kalami! Woo! Hmm.
Wow! Pangatog pud ra atol.
Wala kay lollipop.
Unsa pud ka ni, bi? Wow! Lamiya ni oy.
Kana oh, pwede naman na lollipop.
Gusto ka ni manghod? Kadali lang.
Unya, unsa man ni pagkaon? Murag dili man ni lollipop.
Dali ra na manghod.
Hmm, lami jud di ay.
Asa naman si Manang?
Mga pagumangko, naa pa.
Uy, tuwa raw oh. Kadagan kay gidala nga sudaan. Wow!
Oh, pagtarong mo kaon ha.
Wow! Ana oy.
Daghanan ninyo.
Ako ni ni, ako ni.
Uy, ikaw, sigurado kang lollipop ra imo, baka mapasmo ka.
Okay ra manang, bata pa man ko, lollipop ra man akong ginapaniod to.
Ay, bahala ka dira, ah, uy. Oh, magkuha sa kog drinks ninyo ha.
Sige, titang.
Kadali lang ha, tanaw na kung sa available nga drinks dire. Bahuag ang suoy.
Wow! Grabe yung C R laman ng oh. Bugno kayo.
Ha, inyong drinks ha. Pag-enjoy mo sa inyong food, kay busy ko na pa ko'y lakwon ha.
Sige, thank you.
Sige, nang.
Tul, sipa man kay ni Tul.
Gani no, pulang kabayo.
Na, wala may Diyos oy.
Palitan ra ka na mog tangon niya sa tindahan manghod.
Kain na na! Uy!
Wow, kini ang ganahan. Hmm, kani ako ah, kalami.
Basta ako, kanira ako, lami naman ni.
Ako na pud bi.
Wow!
Hala, nganong nituyok naman ni maayo.
Ah, lingaw kayo oy.
Mga ka, mga ka.
Hmm, ni akayo sa ilang beef steak oy.
Hee, tuwa pag yung isa.
Hala, nindota silang pool oy.
Katong niagi, abi gyud nako water district ni. Ako pa yung giinom. Woo! Lami ay.
Muna'y kaparat ninyo duha. Mga bugo na, ignorante pag yun.
Hmm, murag dili pud ka ignorante ha.
Mao gani, ikaw ra ba'y nangihi dito sa rip ha?
Kadto, wa pa magkukoy alamag. Karon, pasiklaban ta mo, mulangoy na pud kog swimming pool.
Hmm, kabalo di ka mo langoy.
Pakitaan ta pa ka. Kay kamong duha, di mo kabalo manglangoy.
Sige daw be, pasiklabe daw me.
Lingkod sa mo be, kay pakitaan ta mo ug unsa ko manglangoy.
Sige, bantay ka, bantay ha.
What's unlearn?
Hala, ang kurima o nilangoy na.
Tanawon ta na iyang pasikat ron. Nalumos magay nagtunaan.
Mo gani, kabalo mo langoy sa tuwa kay tagahawak raman.
Kana, lapaw tao naman ah.
Murag nalumos na ata na si Manong ay.
Ay kabalaka, tricks ra na niya.
Ay, tricks ra din na niya. Hard po siya magpadulpin-dulpin, oh.
Wow! Dolphin, dolphin. Mura man kay nag-shark. Tanawa, oh, nagpasikat na. Go, Manong! Go, go, go! Tol, wala na naman ito nga, tol. Tol.
Oh no!
No, no, no. Tanawa lagi. Patuga-tuga man yun ba?
Sunod ani, ditso na ni Balsamo.
Hawa gabi. Ah, dito ka mangon. No? Sus, Ginoo ko. Kabati gyud ay kung mamatay.
Okay ra pud oy, para daghan lollipop, daghan pa jud kindi.
Hoy, wa pa ko mamatay ha. Kailangan pa na og C P R.
Kailangan daw niya C P R, tol.
Awa gyud tayo mabuhat ani. Lain kayo.
Kiss me out of the bearded barley nightly.
Kaluod. Ay, first time pa yun ako makakis. Laki pa yun.
Hmm, lamia oy.